Ito na, patay ka dyan. Ay, patay. Maling ano yun ah. Patay tayo dito, dito. Wala na. Ay, shit, treat.
Sige, kaya mo yan. Isa lang yan.
Ha, nakakauwi ka pa pala ng buhay. Wala, mali kasi ako nang na ano eh. Hindi na yan makakauwi. Ah, tingnan Bobby.
Hindi ako babi.
<laughs> Bakit?
Hindi ako babi.
Bobby <laughs> naman yun.
Hindi ako yung babi.
Oh, si Lollipop, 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 Lollipop. Ey, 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 ey.
Hindi ako pala eh. Kuha ko lang ng magic sarap eh.
Ey, ey, ey. Bugs. Bugs. Ano, ha? Papalag? Uwi talaga. Ay, ba't parang naglalag ako? Ano naman? Nakahiga sila dito. Oh. Gabi na kasi, anong oras na ba? 11:56 na.
Naya mo sa taas.
Eh, wala. Ito na naman yung kalagan ko. Iniiwas pa ata sa akin. Kala mo hindi kita maaabutan ha.
Lag, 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 lag.
Umuwi ka na lang sa inyo. Magbalat ka na lang ng... Magsaing ka na lang, Jai. Ay, naglalag ako. Tumatagos ako sa ano. Ah. Bugs. Ay, naglalag nga ako. Bugs. Uwi ka talaga sa inyo. Pag napatay ko tong mga to. Sabi ko na eh, uwi siya. Ah.
Lag ka naman.
Tan, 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 tan. Pshing, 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 pshing. Hingal ko naman.
Hindi naman nagteterter, nagre-repolyo ka eh.
Mas malakas pa yung baril ng bunganga ko ah.
<laughs>
Naglalag pa ako eh. Kahit naglalag ako, kaya kong patulan to kahit lima pa sila. Char. Pota mate ko. Wala po ako kalaban-laban, Sir Raffy. Bigla po niya akong pinatay. Opo, Sir Raffy. Mamamatay tao po siya, Sir Raffy.
Ah, takbo! Ba't ako naglalag? Huwag niyo naman kasi pinagtutuloy ng kasama ko. Awa nga naman kasi.
Muna atras.
Wag. Hanggat may pag-asa, wag aatras. Ya, tigidig, tigidig. Ay, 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 mateta na, mateta na. Uy, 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 parang namimiss kita. Ah, namimiss ko kayo ah. Ba, cute. Ang cute ng mga minions, pinagtatanggol yung amo nila. Nandudurog kaya ako sa ML. Yung mga minions, oh. Dinudurog ko yun araw-araw. Pero syempre, madidipit pa rin ako. Bugs! Kala nyo ha? Di kayo makakaano sa akin. Ah, migso ka. Uwi ka na, uwi ka na. Ako sasabi sa'yo. Umuwi ka na, umuwi ka na. Umuwi ka na. Wala, patay sila. Kawawa. Wait lang.
Ay, si Diaz pa may Diaz.
Kasweet ng dalawa oh. Makaiga ba naman? Magpupush nga tayo. Ang lakas ng ano ko. Aray, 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 aray. Nananakit ka. Ano bang child abuse yan? I'm only 15 years old. Ilang taon ka na ba? Mali yan. Umuwi ka na sa inyo. Magaling ako magtiyangge eh. Oh, kita mo? Katapang ko, sinusugod ko pati tore. Tara na. Ah! Ah! Ha? Ah!
12:00 na no ko.
Patapusin ko na lang to.
Pasok bukas.
Hindi ko lang alam, baka mag-suspend na naman.
Subo yata yung klase niya, inyo, hindi ka.
Naulan na naman, nagsimula na naman ang bagyo. Baka mamaya biglang isuspend.
Suspend. Ikaw lang nagsasabi.
Kuya Mark! Ah, nagiging ibon si pare ko ah. Ay, pare ko tuloy. Nagiging ka talaga pare ko. Uy, tit, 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 tit. Uy, Lolita.
January ngayon eh. Ah, bukas. Oy, Mika, Maria, nating klase bukas.
Ang galing niya.
Walang pasok, September 5. Ano, Jenny? Yasin, walang pasok. Kaya ini. Away niya, walang pasok, September 5. 4. Ay, 5 pa lang yan eh. Ay, ali ah. Ay, may kay damdamin. Alas 12 na yan. September.
We, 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 dudurugin kita. <laughs> Uwi. <laughs> Ay, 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 ay.
Ay, walang pasok, September 5.
Oh, uwe. <laughs> Hindi niyo ako matatalo. Kala nyo.
Suspension on level. Study.
Ha. Bleh.
Mag-load ka na.
<gasps> Mag-load na tayo, guys. Kakayanin natin to kahit repolyo pa yung tinitira niya. Uy, need ko ng help nyo. Mamatay ako dito. Wait lang, wait lang. Lalayo ako. Matitikman nila ang bangis ng aking magic sarap. Magic sarap ang tawag kasi dun eh. Okay. Wee, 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 wee. Ba, magaling ka. Okay lang. Tina-times up mo lang ako. Ano yan? Sobrang cold mo naman ba? May depression ka ba? Baka ako to. Ha. Hello, my name is Susie. My Susie is sexy. Hey, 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 hey. Hey. Oh, samsaman na. Samsaman na sa ano ko, sa regalo ko. Op, tama na. Op, op, op. Sumusugod ka. Ta, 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 ta. Oh, uwi, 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 uwi. Uwi.
Mag-trap.
Wala nga ako eh. Kahit patapos na ang game, ayaw niyang umuwi. Hindi, wag. Di ko naman siya pinilit. <gasps> Sa wakas, nanalo rin kahit isa lang. Sa wakas, nanalo rin ako. Tagal ko tong hinintay. Ilang days kami nagkatampuhan ni Moonton. Ay, MVP ako. Dalawang star to. 1, 2, 3, 4, 5. Uy, nice one. Ang galing ng mga kakampi ko. Sabi ko pabuhat. Okay, ala. Sino tong lightning?
Kailangan pala may kinakain kang scrambled egg.
Bakit? Kumain ako ng itlog, syempre nagugutom ako.
Para mo na nanalo ka.
Uy. Kailangan yun, no? Oh, nasaan na yung lobby ko? Yan na. Tapos na ang live.